Pag-usapan natin yan. Walang hindi makukuha sa mabuting usapan. Pero hindi tayo magkakaintindihan na ganito. Papasok ako para magkasundo tayo.
Pumasok ka! Pero ikaw lang! Huwag ka magdadala ng baril! Ayan sila.
Kamusta kayo? Wala bang nasaktan sa inyo?
Wala naman ho, Hepe.
Paano ba tayo? Inyo?
Sabihin mo sa mga pulis mo, bigyan kami ng sasakyan at walang susunod.
Maaari ba pakawalan niyo sila? Ako na lang sama niyo.
Talagang kasama ka. Lahat kayo isasama namin. Ang kitid naman ng utak mo eh. Ang hirap sa inyo, mga pulis probinsya. Isip patola!
Yan ang akala mo.